Magandang hapon po sa aking mga subscriber dyan. Ito na po ngayon ang aking biik. Update po ngayon tayo. Ito na po sila kalulusog. Yan. Papakain na po ulit tayo ng ating pagkain. Yan. Sinusubukan niya umakyat. Yung isa tamad tumayo, oh. Habang umiinom, oh. Ay talaga naman. So ayan mga idol, ano, malalaki na sila. Hindi na kagaya nung kailan na bagong dala dito na halatang halata talaga ang paglaki, oh. Kitang kita talaga. Ang ganda ng pigi. Bilog na bilog. Lalagay na pala tayo ng ating pakain sa kanila mamaya-maya konti. Yan. Katatapos ko lang po pala sa kanilang purgahin kanina. Pinurga ko sila kaninang umaga. Ganda ng pigi, oh. Kinis. Takaw uminom, oh. Takaw uminom. Lalong-lalo na itong isa. Kitang-kita mo naman ang laki ng katawan, oh. Grabe naman. Bilog ang pigi. Ayan. Gandang pagmasdan ng ating mga alaga. Idol. Ganda. Ayan na po sila ngayon kalalaki. Po ang ating tandang na isa sa mga tandang natin malulupit. Po ang mga alaga natin. Katatapos ko lang pala maglaba mga idol. Ito po yung ating mga nakataling manok, oh. Kung gusto nyo makita. Oh. Ganda. Quality yan mga lodi, oh. Tingnan nyo naman, oh. Papasok ang lawi. Sinyalado. Po mga tinatawag na sinyalado.
Ang tinatawag na senyalado mga lodi. Bait naman yan pagka ano, pagka walang kaaway. Ito naman ang ating bulik. Bulik ko. Quality. Lagas po ang kanyang buntot eh. Lagas ang kanyang buntot oh. Yan. Quality. Ang ating balinghoy yun na tinanim habang tayo po yung nagpapakain ng ating, tayo walang ginagawa. Yun po ang aking ginagawa. Tatanim ng balinghoy. Ang dami. Naman yung ating mga alpas oh. Quality mga alpas oh. Lulusog. Po, ang ating paligid. Ayan. Alpas natin oh, ang dami oh. Dami niyan. Yung pang iba oh. Magpapakain na pala tayo.